Hi guys, for today's video po pala ay ito po pala ang ginawa kong billiard. Yung mga libro po pala hindi dyan nakadamay. Yan po yung una kong tira nakapasok.
Hey!
Pangalawa, sumablay. Pero, ayun, naubos.
Hey! Panalo!
And guys, pero napapagod ako sa kapupulot ko ng bola.
Tuturuan ko kayo kung paano tumira sa Efren Bata nang walang sablay.
Ayan guys.
Una.
Una, pasok na pasok.
Dalawa.
Kalawa,
Nakalabas na yan guys.
nakalabas na yun guys.
Nakalabas na yan. Pangatlo. Pangapat.
Ubos yan, matik.
Panglima.
Biglang nawala yung isa. Oh, ubos. Natira yung pato guys, walang daya. Haa, joke lang. Kalokohan sana po adi.
Isa pa.
Sorry kung nakadamay po mga libro ko dyan.
And guys, papapasukin ko yung lahat.
Yung putol namin na map yung ginamit ko na parang tako.
Ganito. Una.
Ayan na, tumira. Wala.
Una.
Isa pa, isa pa. Pasok.
Pangalawa.
Style Efren Bata Reyes ba? Pasok na naman.
Pangatlo.
Kung gusto nyo po magkabilyaran, gumawa po kayo ng ganito kahit maliit lang, pwede na yan basta may nalalaro ka.
Pangapat. Woo!
Ako ganito lang kasi kalokohan lang to. <laughs> Joke lang kasi wala akong pambili ng malaking bilyaran kasi bata pa ako.
Tuturuan ko kayo guys kung paano
Kaya guys, gumawa na rin kayo nito.
maubos yan. Yung lima. Sa pa.
Ayan o, ubos. Pato lang natira.
Walang sablay. Ito yung pumasok.
Ang lupit ka talaga mag-billiard. Napapagod na ako ng kahanap ng bola kung saan nahulog.
Ay, pagod na ako.
Ay, nahanap ko rin.
So guys, walang sablay.
Ayan na po guys, inayos ko na. Uubusin ko po yung lahat.
Una.
Inulit ko nga po pala.
Ito guys, walang sablay.
Una.
Una.
Pasok. Pangalawa.
Pangalawa.
Pasok. Pangatlo.
Pangatlo.
Panis.
Apat.
Pang-apat. Pasok.
Panglima.
Diyan kayo mabilib sa last. Pasok yan. Ayun.
Mas magaling ako kay Efren Bata Reyes. Style Efren
Gagayahin ko po pala si Efren Bata Reyes. Sumargo.
Ayan. O boss.
Nawala.
Parang Efren Bata.
O boss. Panis.
Eh, kung may natutunan kayo guys, gawin nyo na rin ang kalokohan ko.
Yan na muna po pala guys. Bye.